So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is Mamay Love Advice. At nandito ulit ako upang maghatid o magbigay sa inyo na naman, okay, ng ilang mga tips, okay, tungkol sa inyong mga buhay pag-ibig. Ayan. So napakaganda po ng ating magiging topic ngayong gabing ito dahil ito po ay para sa ating mga kababaihan na talagang sila na palagi naghabol na naghabol sa isang lalaki. So at this moment of time, mga kamamay, magiging topic natin is mga bagay na kailangan mong gawin upang maghabol sa iyo ang isang lalaki. Ayan. So tutuparin ko na ang kahilingan ninyo na ang lalaki naman ang maghahabol sa inyo most of the time. Kasi nababasa ko palagi sa comments, mga humihingi sa akin ng advice, nagtatanong, humihingi ng sagot, kung ano daw po ang pwedeng gawin sa isang lalaki. Okay? Para sila naman po ang magbigay ng oras o ang maghabol sa isang babae. Alright? So bago natin simulan yung topic na yan, o bago ko ibigay ang mga tips na po pwede mong gawin, isa lang ang hinihiling ko palagi, don't forget to click the subscribe button and notification bell. Wala po bayad dyan mga kamamay para maging updated kayo lahat sa aking mga videos na ginagawa. Ayan, kung sa tingin mo nakakatulong yung mga ginagawa kong video and mga love advice na to, mga kamamay, huwag na kayong magdalawang isip pa na pindutin yung subscribe button and notification bell. Malaking tulong yan pagdating dito sa ating channel. Alright? So ayun mga kamamay, bago natin simulan yan, ano, kasi may isang subscribers tayong nag-comment. So hindi ko nakakalimutan, ang pangalan niya is si Eileen. Okay, Eileen, hindi ko alam ang apelyido eh, hindi ko matandaan. So ang sabi niya, kamamay, sa tagal mo nang nagbibigay ng advice, siguro ay hindi malayo na mayroong lihim na may magka-crush sa'yo. Okay? So, kung meron man, okay, sa mga nanonood sa atin, kung meron man, eh, salamat po sa inyo. Okay? Lubos ko po yung na-appreciate. And siguro naman, at sa pagkakaalam ko is wala naman pong masama kung merong magka-crush sa atin o kung ano pa man. Ano, kasi ang crush naman, eh, ang definition ko niyan is ang crush ay nawawala pero madalas lumalala. Anyway, so salamat pa rin sa mga nagkaka-crush o salamat pa rin sa mga, okay, nag-idolize sa atin. Alright? So much for that. Simulan na natin ang mga bagay na kailangan mong gawin upang maghabol sa iyo ang isang lalaki. So number one, huwag ka palaging available, mga kamamay, kung kayo man ay isang babae na palaging isang yaya lang ng isang lalaki ay sumasama na kaagad kayo. So most of the time mga kamamay, huwag niyo po yung gawin. Huwag niyo po na palaging hayaan ang inyong sarili na palaging payag lang kayo ng payag. Lalong-lalo na kung napapansin niyo ang inyong mga partner o ang inyong mga jowa ay hindi na naghahabol sa inyo o palagi na lamang kayo naghahanap ng oras niya. So mga kamamay, isang magandang oportunidad Yung hindi nyo pagiging available palagi sa kanila para sila naman yung maghintay sa inyo, para sila naman ang mag-reserve ng oras nila para makasama kayo. Ibig sabihin, lagyan nyo ng konting challenge ang isang lalaki o bigyan nyo ng konting challenge ang isang lalaki na maghintay, okay, na maglaan sa inyo ng oras o para hintayin kayo, bigay ng oras para hanapan kayo ng pagkakataon, di ba? So kapag ka kasi ang isang lalaki, okay, ay naghihintay sa oras ninyo para lang kayo ay makasama, ibig sabihin, ibinavalue kayo ng lalaki kapag ka ganon. Okay? So, ibig sabihin nun ay tumataas po ang inyong value pagdating sa isang lalaki kapag ka ganon. Kaya kamamay, ugaliin po ninyo na paghintayin paminsan-minsan ng isang lalaki. Huwag kayo palaging available, huwag lagi kayong sama lang ng sama. Para sa ganon mga kamamay, tumaas po ang value ninyo sa isang lalaki. Para sa ganon, kayo naman ang habulin ng isang lalaki. Hahabulin kayo ng isang lalaki kasi nagpapakipot kayo, hindi nyo kaagad ibigay ang oras ninyo, especially kung talagang kailangan, kailangan kayo ng lalaki. Okay, huwag nyo pong ilagay sa kanilang isipan na anytime na yayain kayo, na anytime na kailanganin nila ang oras ninyo, ay yan po, nandyan na kayo kaagad. Okay, pero kung alam ng isang lalaki na kapag kinailangan nila ang oras ninyo, eh mahihirapan siyang kumuha ng oras ninyo, eh talagang siya ang maghahabol-habol sa inyo. Okay? Siya yung magtitiis na maghintay para makasama kayo. So yun yung number one tips ko para sa inyong mga kamamay. Para ang lalaki naman na maghabol sa inyo, huwag masyadong magbigay ng sobrang daming oras at huwag palaging available. Alright? So number 2, bawasan mo bigla ang pagme-message sa lalaki. Okay? So bigla mo pong babawasan. Kung dati masipag kang mag-message, kung dati, ikaw palagi yung nauunang mag-message, sa madaling sabi, ikaw yung naghahabol. Kasi sa pagme-message, malalaman nyo kaagad kung ang isang tao, isang lalaki, isang babae, ay sadyang sila ang naghahabol. Kapag ka most of the time, okay? Kapag ka most of the time, ikaw yung nagme-message sa kanya, ikaw yung nauunang tumawag, ikaw yung nauunang magparamdam, ikaw yung nauunang mag-text, ikaw po yung naghahabol. Okay? Kasi ikaw yung nangangailangan eh. Ikaw yung nagiging needy pagdating sa kanyang atensyon. So, huwag niyo pong ipakitin mga kamamay. Kung dati, okay, kung kayo dati man ay madalas mag-chat, mag-message sa kanya, lagi kayong naunang mag-send ng message, ngayon, bigla niyo pong bawasan. Okay? Bigla niyo pong bawasan ang pagme-message sa kanya. So, sa ganyang pagkakataon mga kamamay, bigla yang magtataka. Okay, bigla yung magtatanong. Bakit kaya yung babae na yun hanggang ngayon hindi pa nagme-message? Alas 12 na ng tanghali pero wala pa siyang message. Dati-rati naman, alas 5 pa lang ng umaga makikita mo na yung cellphone ko, ang dami na niya ng message. Pero bakit ngayon hindi siya nagme-message? Anong Nagbago? Anong nangyari? Anong nagawa ko? Yan yung mga bagay na itatanong sa kanyang sarili ng isang lalaki. So ngayon, kapag ka nagtaka ang isang lalaki, so magtataka ngayon ng isang lalaki. Magtataka siya kung bakit hindi ka nagme-message, hindi ka nagpaparamdam. Kapag ka hindi ka nag-message, mararamdaman ngayon ng isang lalaki yung pagkawala mo. Ngayon, hahanapin ka ng lalaki, mamimiss ka. So ngayon, tataas po, okay? Tataas po yung value mo pagdating sa isang lalaki. Magiging needy ngayon ng isang lalaki. Paano magiging needy? Hahanapin niya ngayon ang oras mo. Siya na ngayon ang uunang mag-chat sa'yo. Siya na ngayon ang magtatanong kung anong nangyari, kung bakit hindi ka nagpaparamdam. Sa ganyang pagkakataon, mga kamamay, siya yung maghahanap ng oras mo. Okay? Siya yung magtatanong kung bakit ka nagkaganyan, anong nangyari. So yan yung the best way para sa ganon, lalaki naman ang maghabol sa'yo. And it's up to you, mga kamamay, kung anong plano mong gawin, kung nais mo bang umiwas, kung nais mo bang magpamiss sa kanya o kung ano paman. Basta naibigay ko na sa iyo ang isang tip para siya naman ang maghabol sa'yo, para siya naman ang maghanap ng attention mo. Okay, yan yung number 2 tips ko sa inyo, mga kamamay. Bigla po kayong magbawas ng message pagdating sa isang lalaki. At talagang mapapansin niya, makikita niya, magtataka siya kung bakit mo yon ginawa. Alright? So number 3, huwag maging needy pagdating sa kanya. Mga kamamay, ito palagi nagiging ugali ng isang lalaki pagdating sa isang babae. Especially kung ikaw yung may gusto talaga o malaki ang gusto sa isang lalaki. Oo, alam naman natin minsan, ano, nagiging malaki ang gusto ng isang babae sa isang lalaki, pero wag po nating ipapahalata ito sa isang lalaki. Pwede po niya itong gamitin sa atin upang sa ganun ay makontrol tayo o makontrol ang mga kababaihan dahil sa kanilang nararamdaman. Kapag ka po kasi masyado kayong naging needy, lagi niyo pong pinaghanapan ng oras, panahon, pagkakataon ng isang lalaki, lalo po silang hindi nagbibigay ng oras, lalo po silang umiiwas, lalo po silang lumalayo. Kaya mga kamamay, kapag ka po kayo ay naging needy, diyan na po kayo nag-i-start na magselos, diyan na po kayo mag-i-start na matahin ang bawat ginagawa ng isang lalaki, which is mali po yun mga kamamay. Hindi po maghahabol sa inyong isang lalaki kapag ka needy po kayo sobra. Okay? Hayaan nyo po na siya yung maghanap ng oras ninyo. Hayaan nyo po sila kung hindi po sila nagme-message, hayaan nyo lamang po. Okay? Hayaan nyo lamang po hanggang sa ma-realize nila na meron palang ikaw na naghihintay. Okay, na ma-realize nila kung jowa nyo man yun, eh may obligasyon pala sila na dapat i-message kayo. Pero wag nyo pong uugaliin mga kamamaya na kayo ay magme-message sa kanya, magiging needy kayo, hahanapan nyo sila ng oras at panahon kasi lalayo po ang loob nila sa inyo. Yung tipong ipe-pressure nyo sila sa mga bagay-bagay, sasabihin nyo palagi sa kanila na puntahan mo naman ako dito, okay, miss na miss na kita, ganyan. Huwag niyo pong iparamdam sa kanya yung ganon. Kasi po kapag ka nararamdaman niya yung ganon, eh lalo po siyang hindi nagbibigay ng oras. Hayaan niyo pong siya yung makamiss sa inyo, Kasi kapag siya yung nakamiss, mas masarap, mas maganda kasi possible mas maramdaman mo yon. Pero kung ikaw ang magdidemand ng oras sa kanya at siya ay kusa o napilitan lamang na magbigay ng oras sa inyo, mafe-feel nyo din po na parang pilit yung pagbibigay sa inyo ng oras. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, huwag nyo po silang pilitin at huwag po kayong maging needy pagdating sa kanilang atensyon. Alright? So kapag ka sila ang nakaramdam na namimiss na kayo, ngayon sila yung maghahabol. At kayo naman, paminsan-minsan ang umiwas kapag ka gusto nilang makipagkita, gusto nilang makasama kayo, paminsan-minsan magpakipot din kayo para maghabol sa inyo ang isang lalaki. So next, mag-self-improve kayo. Ayan, baka kasi ang dahilan lamang kung bakit hindi kayo hinahanap, hindi kayo hinahabol ng isang lalaki, eh nalosyang na kayo. Okay, hindi nyo po inaalagaan ang inyong sarili, pumangit na kayo sa madaling sabi. Ang inyong balat, okay, nadadry up na, ang inyong buhok, okay, nakukulot na, ang inyong mukha, hindi nyo man lamang maayos, napapabayaan nyo na, tumaba na kayo. So, huwag nyo pong kakalimutan mga kamamay na palagi po kayong mag-self-improve. Napakahalaga po niyan pagdating sa isang babae. Yan po ang nagiging puhunan ng isang babae para po mas magtagal ang inyong relasyon. Okay, para po ang isang lalaki ay palagi kayong hanapin, habulin. Okay, self-improvement po, yan po ang pinakapuhunan ninyo. Okay, medyo gagastos kayo paminsan-minsan dahil sa pag-aayos, pag-workout, pagpunta sa gym. Okay, pero kailangan po yan. Ang pagpunta naman po sa gym, pagpapaganda ng katawan ay hindi lamang po para sa inyong mga jowa, sa inyong mga partner, kundi yan po ay para sa inyo ring katawan. Okay, maintenance po ng katawan ang pag-gym o ang pag-aalaga ng inyong sarili dahil po yan po ay makakapagpaganda ng inyong kalusugan. Alright? So far yan lang muna mga kamamay ang aking po pwedeng i-share sa inyo at sana'y makatulong ang ating mga videos na i-share na yan. Ayan. So, for more video and tips mga kamamay, don't forget to click the subscribe button and notification bell for more video and love advice. Hanggang sa muli mga kamamay, paalam.